Gusto mo bang tumaas ang views ng iyong YouTube videos? Napansin mo ba na may ibang content creators na mabilis sumikat, habang ang iba naman ay hirap makuha ang atensyon ng audience? Isa sa sikreto para mapansin ni YouTube ang video mo ay ang tamang paggamit ng keywords sa title, description, at tags. Sa video na ito, ipapakita ko ang tamang paraan ng paggamit ng keywords, hindi lang basta pagsisiksik ng words. Plus, sasagutin natin kung kailan at paano ito dapat gamitin para mas mataas ang chance mong lumabas sa search at irekomenda ni YouTube. Kaya kung gusto mong lumago ang channel mo, make sure na panoorin ito hanggang dulo. Ano ang keywords at bakit ito mahalaga? Una, ano nga ba ang keywords? Sa madaling sabi, ito ang mga salitang madalas na hinahanap ng tao sa YouTube. Ang paggamit ng tamang keywords ay nagbibigay ng signal kay YouTube kung tungkol saan ang iyong video, kaya mas madali nitong mai-recommend sa tamang audience. Halimbawa, kung tinatype mo ang paano gumamit ng keywords sa YouTube, makikita mong may mga suggested searches. Ibig sabihin, maraming tao ang naghahanap nito. Kaya dapat natin itong gamitin sa ating title, description, at tags upang mas madaling makita ang video natin. Paano gumamit ng keywords sa title, description, at tags? Ngayon, ipapakita ko kung paano natin mailalagay ng maayos ang keywords gamit ang topic na paano gumamit ng keywords sa YouTube, bilang halimbawa. one. Title, pamagat ng video. Sa title, siguraduhin mong may main keyword at dapat itong engaging para makakuha ng clicks. Example ng tamang title, paano gumamit ng keyword sa YouTube. S E O tips para mas maraming views. Maling title, YouTube Keywords one hundred one, masyadong generic, walang hook. two. Description, paglalarawan ng video. Ang description ay isang mahalagang bahagi ng S E O. Dapat natural at informative ang paglalagay ng keywords. Example ng tamang description, gusto mo bang malaman ang tamang paggamit ng keywords sa YouTube? Sa video na ito, ituturo ko kung paano gamitin ang keywords sa title, description, at tags upang mas mataas ang ranking ng iyong video sa search results. Huwag palampasin ito. three. Tags, mga kaugnayan na salita. Ang tags naman ay tumutulong kay YouTube na i-categorize ang iyong video. Gumamit ng relevant keywords para lumabas ito sa search results. Example tags, hashtag paano gumamit ng keywords, hashtag YouTube S E O, hashtag mas maraming views, hashtag small YouTuber growth. Kailan at paano dapat gamitin ang keywords? Hindi lang basta-basta tayo naglalagay ng keywords. Dapat strategic at natural ang paggamit nito. Kailan dapat gumamit ng keywords? Kapag gumagawa ng tutorial o educational content. Kapag gusto mong ma-search ang video mo ng madali. Kapag targeted ang audience mo at may specific topic ang video mo. Kailan hindi masyadong kailangan ng keywords? Kapag trending o viral content ang focus mo, halimbawa meme videos, reaction videos.
Kapag purely entertainment-based content na nakadepende sa engagement. Kapag mas mahalaga ang thumbnails at clickability kaysa sa searchability. Kaya depende sa goal mo bilang content creator, minsan mas okay na mag-focus sa keywords, at minsan naman mas okay na tutukan ang high engagement at watch time. Recap tayo. Para mairekomenda ni YouTube ang iyong video, gamitin ang keywords sa title. Dapat may main keyword at engaging. Description, gamitin ang keywords ng natural at informative. Tags, maglagay ng relevant hashtags at search terms. At tandaan, hindi sapat ang keywords lang. Dapat i-optimize mo rin ang thumbnails at titles, dapat click-worthy. Engagement, likes, comments, shares, para mas i-recommend ni YouTube ang video mo. Watch time at retention, dapat panonoorin ng viewers ang video mo ng buo. Sana nakatulong ang video na ito sa'yo. Kung gusto mong matuto pa ng YouTube growth strategies, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at mag-subscribe para sa mas marami pang tips. At kung may tanong ka tungkol sa YouTube S E O, e-comment mo lang sa baba, at sasagutin natin yan sa susunod na video. Hanggang sa muli mga kajosa. God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.